Good morning mga idol. Dito tayo sa...
Cuenca, Batangas. Kaway-kaway sa inyo lahat.
Ayan.
Kamustahin natin Happy New Year? Kamustahin natin, partner, yung mga kaibigan na natin na naghihito.
Happy New Year po.
Kasi dati naghito, nagtilapia, ngayon, no? So ito na yung mga setup nila, partner.
Ayan. Ayan. Sa mga kahito po, familiar po yung ating kaibigan sa likod. Kasama natin si Remel TV. Nagsusorting po sila ngayon.
Kaway-kaway.
Ito na yung 2 months old na hito dito sa Batangas na na-assist ni partner Remel. Ayan. At kasalukuyan, mga market size na yung shooter nila, partner.
Oo, malalaki na. Tsaka partner, makikita nila, kung makikita nila, partner, hindi talaga, may malalaki, may maliliit, ganun talaga, partner.
Ayan.
Importante, mga 10%, ganun, may maiiwan na ganyan kaliit, oh.
Ayan oh, yung iba malalaki na oh.
Oo.
Ayan. So dito po is nagsusorting po sila mga idol. Ayan yung malaki tinapon. Ano yun? Market size na yun part.
Oo.
Ano na yun siya? Shooter.
Pwede nang ihawin, oo. Mga fast grower.
Malalaki na.
Yan. Ito yung panglimang batch ng sorting nila partner ngayong araw.
So ito. Oh, itong area nila, 5, ay, ilang meter to park?
Ayan oh.
Oo, 2 meters.
4 meter diameter.
4 meter diameter.
Ilan ang laman?
Ito si sir.
Mel?
4,000 plus. 4,000 na yun. 4,000.
4,000 mahigit.
Oh, so sila ang nag-aalaga dito.
Ayan.
Si, ano pangalan mo?
Jerome.
Jerome, kaway-kaway Jerome. Makita sa video. Ayan, so sila nag-aalaga.
Ayan. So, manual na lang pong sinusorting dahil hindi na po ito fingerlings, partner.
Oh.
Malalaki na.
Ayan, at nakakatuwa partner, dito sa Batangas, sa Cuenca, mahal pala ang hito. Magkano ang hito dito kilo sa inyo, Sir Jerome?
Ayan.
Magkano po? 550.
350? Ang kilo?
Oo.
Aba, tama.
350 pesos.
Sa Cuenca, sa Cuenca. Oh.
Sa palengke yon.
Oo.
Kung sa farm, magkano? Wala may nagbebenta? Ayan.
Konti lang kasi yung nagpo-produce, nag-aalaga siguro dito, partner.
Ayan oh.
So, ang may-ari nito, si Sir Nino.
Romel.
Oh, counselor.
Konsehal.
Konsehal. Ayun.
Yes, Councilor Nino, ayan.
Ayan, may mga
Salamat po sa pag-welcome sa atin dito, partner, ni Councilor.
ayan, so napakabait partner dahil ano tayo, ito-tour tayo dito sa farm niya. Malawak pala ang farm nito ni Councilor.
Yes, ginawang fish pan yung bundok, partner.
Ayan, so ito kasi si Raymel ang naging consultant. So tayo nandito, pumunta din para makita nila. Subscriber pa natin si Councilor.
Ayan. So dito tayo, tingnan natin yung mga market size nilang shooter.
Ayan, yan, malalaki na.
Ito, oh. Yan, pwede na to siyang bilhin mga idol.
Siguro 3 piraso, 2 kilo. Ganyan.
Isa ka siguro, mga isa.
1 kilo.
Ay, meron malalaki pa.
Malalaki na, oh, yan oh.
Mga dalaw, 2:1.
Oo.
Ayan oh, 2:1.
May malaki na din eh, oh.
2 buwan pa lamang po ito siya mga idol. Yan, 350 pesos ang kilo ng hito dito mga idol.
Ay, shooter, oh.
Sa Cuenca, Batangas.
Totoo yan, sir. Totoo yan, sir. Ano pangalan mo, sir?
Romel.
Si Romel, yan. So sila.
Sir, bakit mahal?
Hindi ko na alam.
Pero nakabili ka na ng 350 pesos.
Oo, galing Nueva Ecija.
Ah, malayo. Nueva Ecija pa.
Malayo.
Oo. So, kaya swerte din yung mag-uumpisa ng hito. Kumusta na kaya sila dyan? Comment down below kung nakapag-harvest na yung mga hito growers natin sa Philippines. May kita ba talaga?
Ayan. So hindi po ito siya biofloc mga idol. Traditional farming po ito ng hito.
Opo.
Yung practice.
Simi, simi, simi sila. At saka, ano ba pinapakain niyo dito, Sir Jerome? Ano Pellets?
Pellets po.
Feeds?
Grower ha.
Grower?
Grower.
Anong feeds?
Brand, kukunin ho ni Sir Romel.
Ha?
<clears throat> Kukunin niya.
Kukunin ko yung isa.
Ah, okay.
Ayan.
Tapos, ilang beses kayo nagpapakain sa isang araw?
Dalawang beses. Dalawang beses.
Dalawang beses lang? Pero malaki na, no? Ganun, ganun.
Medyo mas stress lang ito sila, no? Pag ganitong ano.
Si Bart Rimel ang tanongin natin.
Paghuli. Ay, ito! Hala!
Iba.
Kakaiba na to.
Ito ginagamit sa ano eh.
Limcoma?
Ha? Pang tilapia.
Fish grower, floater.
Ito yung ginagamit nila dito sa kanilang area.
Pang tilapia ba to, pre?
Pero pwede naman daw yan.
Pero pwede sa hito.
Yung tilapia.
Yan, grower.
Oo. Tsaka partner, makita nila, halos parehas ng size. Tanungin natin si Part Raymel kung ano yung diskarte dito. Bakit ganito kadami din?
Yung sa
Sa paghihito mo, ano ba yung mga technique mo? Bakit mabilis lumaki?
ayun lang part, i-maintain lang nila yung kwan, yung probiotics na lagi kong ano, itinuturo sa channel ko, yung everyday na aqua maintenance, na yun ang itinuro ko sa kanila. Makikita mo doon, mayroon silang tatlong timba. Doon sila nag-activate.
Yun.
Pwede tingnan.
Oo, pwede.
Ano yung pag-apply nun part? At saka nung timpla?
Ano, yung isang kutsara, yung kulay puti, ilalagay lang nila doon sa timba na yun.
Oo. Oo.
Tapos kailangan, yung pagbababad nila ng feeds, doon sila kukuha doon sa activated ng aqua maintenance. And then pagkatapos nun, yung matira, itatapon na sa tubig.
Mm.
And then activate ulit ng panibago. So everyday, isang kutsara nung sa yung Jollibee, yung parang kulay puti na kutsara o kutsarita.
Kutsarita.
Isang kutsara nun, oo, everyday yun.
Teaspoon, teaspoon.
I-maintain lang nila. Kaya ito yung result. Less than 3 months siya, pero marami ng ano, good size. Pwede nang ibenta. So parang hindi siya nabot ng 3 months. Yan ang good news, pure feeds pa siya. Eh, yung iba kailangan bago nila ma-hit yung ganito, yung malalaki na market size, kailangan nilang magpakain ng meat.
Ayan.
Yun ang advantage ng aqua feeds lang.
Ayun. Pero dito, feeds lang. At saka yung probiotics na aqua maintenance.
Yung orobiotics aqua maintenance. Yung aqua maintenance talaga na proven talaga na fast growth, mabilis talaga siya sa pagkain.
Sa pagkain yon.
And then yung matira, kasi siyempre kailangan makonsume yun sa loob ng 24 oras eh.
Ah, pare.
Yung matirang probiotics ni aqua maintenance na tinimpla dun sa isang timba, kailangan ibuhos na agad dun sa pan o diretso na sa pan.
Dito na.
And then activate ulit ng bago.
Ay.
May mortality ba dito?
Oo.
Yun, ang good news, konti lang.
Oh.
Kay ano, malalaman natin kay si Jerome yung tagapangalaga, yung ating, o siya yung tinuruan ko, sa kanya ko iniwanan yung ano.
Kasi siya dito palagi, no? Sir Jerome, may mga namamatay ba, Sir Jerome, na ito?
Meron naman po.
Mga ilang piraso?
Bihira lang po sa isang araw ay isang piraso lang ho.
Isang piraso.
Tapos bihira ulit, susundan isang linggo ulit.
Mga ganun lang.
Bakit po kayo namamatay?
Nasiksikan yata ho.
Siksikan.
O sa dami ng alaga ang hito.
Ayan.
Pero sa tingin niyo po, okay naman. First time niyo mag-alaga ng hito.
First time ho.
Ayan. So dito Sir Jerome, tuwing kailan kayo nagpapalit ng tubig kasi traditional po ito eh.
Araw-araw po yun. Kalahati yung binabawas ko bago dadagdagan ho.
Kalahati.
Kalahati ng kalahati ho.
Araw-araw.
Opo, araw-araw po yun.
So, everyday po mga idol, 50% tanggal, 50% dagdag ng tubig. Ayun.
Kasi hindi kayo biofloc, no?
Hindi pa biofloc.
Hindi ba ba? Tsaka partner, ano ba yung tubig nyo dito, sir? Kasi elevated, medyo bundok eh.
Balon. Sa balon po.
Balon. So hindi naman magastos sa kuryente, ganun.
Ayos lang.
Ayos lang. Solar ba gamit nyo? Nagsa-solar kayo?
Opo.
Ay, may solar pala.
Yung mga
Ayan.
Mga solar, so okay lang din.
solar po.
Ito yung source ata nila ng tubig partner, oh.
Opo, balon.
Balon.
Ayan. At saka,
Malaki 20 meter.
Ang lalim.
20?
Meters. Meter.
20 meters?
Oo.
Lalim ah.
Malalim, malalim po yun. Eh, maraming tubig po.
Mga nasa 60 feet. So ito partner yung tinuturo ni Rimel. Ah, ito yung may aqua maintenance.
Yung part, oo.
Ito part.
Hindi mo na ito aeration, wala aeration.
Okay lang kasi ang kagandahan kay Orobiotics kasi aerobic, non-aerobic, working siya. Kahit anong approach, gumagana siya.
Oh, tapos ito yung aqua maintenance. Ito yung hinahalo sa feeds, pambasa.
Oo, sa feed. So, pangbasa, pangbabad para umalsa yung feed.
Ito ano to?
Oh.
Ito part, ano to?
Ito yung Nitropex, pero paminsan-minsan lang siya.
Oo.
Kumbaga 2 times a week, 1 times a week o Nitropex. Ang talagang everyday yung itong Aqua Maintenance.
Aqua maintenance. Okay.
Ito ang aqua maintenance.
Ayan.
Everyday na nilalagay.
Everyday.
Ito yung hinahalo sa feeds mga idol para ano yun, pampa umalsa yung feeds.
Para umalsa. Para pag makain nila, hindi na aalsa sa tiyan nila, hindi sila magbo-bloated.
Tapos
Ayun yung probiotics.
yung natira ilalagay sa fish pan.
Ilagay natin sa fish pan.
Ito yung aqua nitrifying. Ito yung nilagay natin partner sa biofloc.
Dito pa yun.
Oh, pero sa atin, aeration naman. Pero sa kanila kasi ibang approach din. Pero effective din naman sa kanila.
Oh, at saka,
Effective oh.
may molasses yung sa atin. Ito yung feeds.
Ayan ay nababad na.
Oo, na-ferment.
Ba't may puti? Ano yun?
Tira ko lang.
Probiotics yan partner.
Ah, okay.
Oo.
Lagyan ng probiotics.
Almost same approach lang, pero tayo gumagamit na ng molasses dahil nasa biofloc tayo.
Tsaka aeration.
At saka, meron din silang aeration sa pond lang.
Dito sa ano, Sa kanilang preparation sa probiotics, wala, hindi na kailangan.
Oo.
Pero effective naman, yun ang importante. Nag-work siya. Yan ang maganda. So yan, partner. Sa mga ano, mga taga Batangas, kaway-kaway sa inyo diyan. Kaway-kaway lahat.
Ayan.
Kaway-kaway sa mga taga Batangas. Yan.
Yan, at saka
Yung sa Urdaneta, sila din may-ari sa Urdaneta.
oo.
Yung galing sa Urdaneta ng mga isda, ibinyahe nila from Urdaneta hanggang dito, wala raw namatay. Yun yung mga na-harvest.
Ah, okay.
Mm.
Mga na-harvest sa Urdaneta dyan nilagay. Kanila din yung nasa Urdaneta na napasa na sila dun sa
Part pan ano yun, part pag may mga gustong bumili ng fingerlings, nakakabili ba sila sa'yo? Pwede yun. Sa'yo bibili.
Pwede, pwede.
Okay.
Available yung fingerling sa akin sa mga gustong bumili. Yun talaga ay siguradong mga malalakas. Kasi bago namin i-deliver sa customer, ano siya, kinokondisyon muna, lalo na pagka malalayo biyahe.
Ayun.
Ayun. So dito po yan siya mga idol. Ito na yung huli. Last na po, panglimang deliver na po mga idol dahil ito yung dinideliver sa kabilang fish pan, yung napuntahan natin kanina. Yan oh. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan, ganyan po. Ito na yung last mga idol. Dahil natin naabutan yung 1, 2, 3, 4 na pag-deliver na doon. After dito, isa-sizing at saka ilalagay sa kabilang pond. Yung mga na-sizing.
Pre, patanungin natin si Sir Jerome kung mahirap ba mag-alaga ng hito sa first timer. As a first timer. Mahirap ba, Sir Jerome?
Hindi naman ho, tama na.
Ano? Maano naman? Anong experience ang na-learn mo dito? Kailangan anong dapat gawin nila para maging successful?
Ang importante po yung ano, pagpapalit na lang ng tubig ng kalahati po.
Oh,
Kasi nakakaamoy. Pag hindi pinapalitan.
anong oras ka nagpapalit?
Depende, kung minsan tanghali, kung minsan sa umaga. Depende po sa iyo kung may bisita o sa gabi ho ako nagpapalit.
Oh, sa gabi na. Oh, depende sa bisita.
Oo, pag wala naman, tanghali naman ho.
Ayun.
Yeah, si Sir Jerome po ang in charge dito sa hito ni Councilor ninyo po mga idol.
Pupunta tayo mamaya sa kanya, sa farm niya. Mabibisita natin si Councilor. So, pupunta natin sa yung mga farm ni Councilor partner. Sana ma-tour niya tayo. Kasi sabi niya kanina may busy din pala siya, no? Pero mabait, napakabait.
Yes.
Thank you so much sa Councilor. Nagpahiram ng service sa atin.
Yes.
Saka maikot-ikot natin dito yung Lipa, Batangas. No? Saka partner.
Ito marami pa silang ano partner oh. Koi.
Oy, ayan.
<coughs> Ayan.
So,
At saka kaiba yung koi nila partner. Pag natulog nakahiga daw pala yun oh.
oh. Akala natin kanina patay, buhay pala yun.
Kala namin patay. Pero nakatingala pag natulog. Ganun ba yun? Parang kanina umaga pa man yan nakaganyan. Baka patay na talaga yan.
Oh. Hindi, buhay nga yan eh. Gumagalaw yan eh. Buhay to siya, Sir Jerome. Buhay daw, sabi na Sir Jerome.
Mabuhay. Ganyan matulog.
Ganyan talaga sila natutulog.
Natutulog lang.
Kakaiba, kakaiba. Ayan.
Yan at saka yan mga idol oh. Parang hito po siya pero hindi po siya hito. Iwan ko.
Ano, laki eh, no?
Hita siguro yan partner.
Hindi, part siya ng hito. Pamilya siya ng hito.
Baka hita yan. Hindi naman.
Ang laki eh, no?
Pandak siya na hito na sobrang laki. Siguro mga nasa 3 kilo yan. Malaki po yan siya mga idol.
Malaki, malaki.
At saka ito yung arwana, oh, napakalaking arwana din. Mahigit 1 kilo siguro to.
Dito pala tayo partner sa ano, resort. Ayan. So may resort pala.
Villa Rozoa Resort.
Zoa Resort. Dito sa Cuenca. Ayan.
Batangas City.
Ayan.
Ay, yun oh.
Ayun na.
Yan, buhay na siya oh. Yan oh. Yan. Yan, natulog lang siya. May attitude pala to.
Ayos na yan.
Yan. Bakit nakaganyan-ganyan siya? Ganon din yung isa oh.
Ayan, ginagalaw ni Sir, oh. Yan, oh.
Yan, gising.
Yo, ayos na rin, oh.
Ay, parang may diferensya sa tiyan siguro partner. Yung ano, gallbladder problem, something.
Oh, yung gallbladder.
Sila, no?
Pero buhay. Oh.
Hindi na babalance yung paglangoy.
Tingnan natin yan. Ayun.
Ganon din yung ito oh. Saan na siya?
Buhay.
Ah, may problem na sa paglangoy niya.
Oh. Oo, nagpapambog, nagpapambog.
Oy. Walang ano, walang balance.
Yan.
Ganun pala siya. Parang may diferensya siya.
So yan, partner, update natin sila, partner. Happy New Year. Yan, maraming salamat sa inyo sa support at samahan nyo kami this year, 2024.
Yan.
Mag-ikot tayo sa buong Pilipinas ulit. Maghahanap tayo ng mga farming techniques, no? Mga farmer hero natin. Please comment down below kung sino yung pwedeng i-feature namin para at least malaman natin, pupuntahan po namin, ma-schedule at ma-promote natin yung kanilang farm, kung ano, gaano kaganda yung kanilang farm.
Yes. Yes. Maraming salamat, Happy Farming. Happy New Year po mga idol.
Kaway-kaway mga totoo mga inday. See you sa sunod na video.
Bye-bye.